Lalo na nasa tag-init, wala lang malisya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.
Iyan ang naging payo ni House Deputy Majority Leader at Iloilo Representative Janette Garin sa mga kababaihan para makaiwas o hindi na lumala pa ang infeksyon sa pribadong bahagi ng kanilang katawan, lalo na ngayon sobrang init ng panahon.
Ang mga babae ay prone din sa fungal infection. So hindi yan sexually transmitted disease. Yan ay dala na yung normal flora sa intimate areas, no, sa pubic area, sa perineal area ng babae. Kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating fungi, yung Candida albicans na nasa balat, ay dadami siya, kaya siya nagiging makate.
Ang pahayag na ito ni Garin na dati ring kalihim ng Department of Health umani ng iba't ibang reaksyon.
It's just only for a while. Maybe it's not really advisable not to wear all the time. It's just only like when they are maybe relaxing.
Oo, mainit ang panahon.
Yeah. Or if they don't have aircon, just only an electric fan. If the place is crowded, so better for them to avoid wearing those thick panty.
Susunod po ba kayo or what?
Hindi. <chuckles>
Hindi, hindi niyo susundin. Talagang magsusuot pa rin po kayo?
Opo, <chuckles> nakasanayan na kasi, eh.
Bakit po? Po?
Yun na po kasi ang nakasanayan, eh, tsaka ano, 'pag may ibang tao kasi siyempre nakakahiya po. <chuckles>
Ah, okay. Kahit sa kwarto niyo lang, kahit sa gabi?
Opo, eh, nakasanayan na po kasi.
Nasanay na din po ako na magsusuot ng underwear 'pag ano, kasi nakakahiya din na 'pag wala kang gano'n ta's makikita ng mga kasama mo sa bahay, nakakahiya, ayun.
Pero ito po ba ma'am issue na to, kahit biruan, pag-uusapan niyo ng mister mo?
Hindi.
Hindi po.
Depende po kung maging komportable naman po. Kung maging komportable naman po na wala, okey lang siguro. Pero kung hindi naman, kasi nga siyempre nakasanayan na rin ng mga kababaihan na may underwear, siguro kung mas maano naman na maging komportable na walang ano, puwede naman siguro.
Ayon kay Dr. Mark Angelo Corrales, isang general physician ng Pasay City Health Office,
It's actually a recommendation lang naman. Huwag sana masamain ng tao na yun yung message ni Dr. Garin. You have to remember that she will not say anything without medical Basis, nor Dr. Herbosa will actually endorse as well kung wala namang medical basis. This is a recommendation because ang taas nga ng temperatures for the past few days. Nakita nyo naman, some schools have already suspended classes because of the high temperatures. Wala kasi sa norm, hindi nakikita madalasan or hindi nire-recommenda as much. Pero this is something to cool down people only. Hindi naman ito nire-recommenda sa labas na gawin madalas. Nire-recommenda ni Dr. Garin na gawin lang ito sa bahay. Kung kayang gawin sa bahay para mas ma-relax at hindi mainitan. At the same time, it might lessen infection.
Ngunit ang tanong lamang din, hindi kaya mas bukas sa infeksyon ang mga babae kung wala silang panty?
Pag ano naman, yes, it may or may not increase the chances. Pero in general naman, as long as malinis ka na malinis ka as a person, malinis yung partner mo as a person, and your surrounding as well as your home is well ventilated, malinis, pati mga punda nyo or mga furniture nyo at home is fine, you're okay. Hindi naman yun automatic na pag hindi ka nagsuot, eh magiging problema ka agad siya. Diba?
Sabi naman ni Health Secretary Ted Herbosa, kung hindi komportable sa hindi pagsusuot ng panty kahit sa bahay o natutulog, makakatulong kung gawa sa cotton ang isusuot na pang-ibaba.
Ang usual advice for women suffering from candidiasis is really to wear cotton underwear is an option kung ayaw niyo magkomando, mag-cotton underwear because it also does not trap moisture. Siguro yung pawis during moisture kasi allows the fungal infection to proliferate. So may basis yun.
Jan Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.